Morning, guys, maggagawa ako. Ito. Ito. Ito, malunggay, almusal namin. Kasi sila, adon, andun nag-ano. Adon, nag-hollow block. Ako kay talagsa la ak magluto. Kailan ba ako sinipag? Eh, ano ba yan, yak butang. Kaya. Bunay. Dida ha kuan, gawas, nagwalis ka na? Dida kusina. Oo. Ana, magwawalis ako dinhi. Wala na. Wow! Meatloaf with kuan. Meatloaf with ano to? Egg. Tan. Ano na sa kuan pa? Ginagawas. Basta kayo ni. Tugod niya baras. Yung linuto ko. Ito. Ito. Ito yung kakain. Ito yung sa akin, sunog na! Sunog na ang tinapay. Kasi tinapay lang tayo. Nasunog.
Wa pa na ito matoy, biniplanuhan na ako na, pero di pa na makaya.
Kuya. Kuya, kaya naman ni Kuya. Masisira.
Eh, pagka ito ganito nga.